Siya, meron yan. Pero sa'yo may kulam. Sige ka. Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawagan ko, gumagambala kay Madam. Saan masulok kayo naman naroon. Pasok sa katawan niya ngayon din. Ipson, itipso, ipsom, ipsak, igmak, ipsom. Jesus, tanak, dalam, dayos. Tatantanan niyo to ha. Satram, atram, matram. Agaw diwa si Madam, di napapasukan. Meron talaga. Tingnan natin, baka kasi baguhan mangkukulam to, hindi masyado masasaktan. Pangalan? Anong pangalan mo? Ha? Masasaktan ka pag di ka sumagot. Ah, siya ibukas sa mga Eh, ano to, may kulam to kasi pag mas malakas na orasyon ginagamit ko, mas masasaktan siya eh. Ito, hindi ko pa dinidinan ko yan, oh. Pag dininan ko yan,
Ah, ayoko na.
tatanggalin mo ha.
Opo.
Oh, gamitin dalawang kamay. Baguhan mangkukulam to. Wala ka pa pinapatay.
Wala pa po.
Ito pala ang kinukulam mo. Dal- tatlo na. Pangatlo ito. Ha?
Opo.
Tatlo pa lang, brother. Eh. Kita ko. Anong pamamaraan? Karayom? Ha?
Opo.
O, bakit mo kinulam si madam? Pag ikay hindi sumagot, masasaktan ka.
Inggit po.
Ayan, sagot agad. Para hindi na masaktan. Inggit. Anong kinainggitan? Ha? Anong kinainggitan kay madam?
Suswerte po sa buhay.
Ay, magpaswerte ka din. Imbes na mangulam ka, mag, magritual ka ng pangungulam, magritual ka ng pampaswerte. Naintindihan mo?
Opo.
Ikaw pala, ikaw pala yung sala sa hulog eh.
Ah! Aray ko po.
Sala ka sa hulog eh. Pwedeng malaman, babae, lalaki.
Babae po.
O, ilang taong ka na?
thirty-five po.
thirty-five. Kamag-anak ka, hindi?
Hindi po.
Kapitbahay.
Hindi din po.
Ay, saan ka nakatira?
<chuckles>
Sige na, para hindi na kita saktan. Saan ka nakatira?
Taga Rosario po.
Rosario ka naman. Ay, titigilan mo to ha.
Opo.
Titigilan mo kalokohan mong yan. Pati yung pangungulam mo, titigilan mo na ha.
Opo.
Ikaw ay ngayon pa lang nahuli at ngayon ka pa lang din na babago ka pa lang nangungulam. Ikaw ay mag masisilyuhan kita.
Opo. Opo.
Gigilitan pa rin kita. Diyos nang bahala sa iyo.
Opo. Opo.
Pag umulit ka, automatic mamamatay ka talaga. Tandaan mo yon ha.
Opo. Opo.
Kaya kung ako sa'yo, kung mabuhay ka ngayon, magbagong buhay ka.
Opo.
Kung mabubuhay ka ha.
Naintindihan mo?
Opo.
Ano ka, nanggagamot ka din o nangungulam ka lang?
Hindi po.
Nanggagamot ka din?
Hindi po.
Mangkukulam ka lang talaga.
Opo.
Saan mo natutunan yan?
Sa magulang ko po.
Ah, magulang mo. Nandiyan magulang mo.
Wala po.
Ano nangyari sa magulang mo? Buhay pa?
Hindi na po.
Hindi na.
Hindi na po.
Ba't namatay? Nahuli din.
Hindi po.
Ano kinamatay?
COVID po.
COVID. Dinudukot ko ang magulang nito sa impyerno. Pasok sa katawan ng babaeng ito ngayon din.
Ah!
Nanay, ikaw na yan?
Opo.
Ikaw na yan. Ba't mo tinuruan mangulam ang anak mo? Tinan mo, huli din. Ha? Ba't mo tinuruan mangulam? Ha? O, turo, turo. Tulungan mo magtanggal ngayon.
Opo.
Ha?
Opo.
Tinuruan niyo magu- mangulam ang mga anak niyo, mga walang hiya kayo. Ano? Susundain mo na yung anak mong yan. Sa impyerno na rin mapupunta yan. Tinuruan mo mangulam eh.
Opo.
Pag di nagbagong buhay yan,
Opo.
ano ga, mahaba ka pa P C niyan sa mundo, malapit na. Yung anak mong yan.
Hindi ko po alam.
Oh, dyan sa pagpapasya.
Opo.
Bilisan nyo, magtanggal kayo kung ano man tinuro mo dyan. Anong buhay sa impyerno? Ha? Anong buhay sa impyerno?
Mainit po.
Mainit. Nandun ang mga demonyo.
Opo.
Nandun ang boss nyo si Lucifer, nandoon.
Opo.
Tatanong ko lang sa iyo, ano? Paano nakakawala yung mga demonyo? Ba't may mga demonyo sa lupa? Sino papakawala?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam. Hindi kayo nagsusumon noon?
Hindi po.
Ah, wala kang kakayanan noon. Wala kang alam tungkol sa gayon.
Wala po.
Eh, ikaw naman, nanay, sa mo naman ang ano mo, karunungan mong yan? Paano mo natutunan yung pangungulam na yan?
Bigay lang din po.
Patay na nagbigay.
Opo.
Wala na saysay, kung dukutin ko pa sa impyerno yon. Ano yung mahirap? Paparamdam ko sa'yo ha.
Ano po? Aalisin ko na po.
Sa impyerno dito.
Ah! Sa impyerno po.
Oh, eh, patay kayo <laughs> lalo talaga sa impyerno. Kaya kayo, mga mangkukulam kayo, magbagong buhay na kayo.
Opo, hindi na po.
Isa ka pa.
Hindi na po.
Andiyan pa nanay mo?
Wala na po.
Bumalik na sa impyerno.
Opo. Ayoko na po.
Do-double kill ka nanay mo eh. Gusto mo patayin ko pa kaluluwa nanay mo?
Ano po?
May pinatay na gayon.
Hindi ko po alam.
Hindi ko na na-interview.
Wala na po, naalis ko na po.
Uulit ka pa.
Hindi na po.
Sigurado ka?
Opo.
Happy family to eh.
Hindi na nga po.
Hatawin kita eh. Gusto mo ipako kita sa krus na yan.
Ayoko po.
Papako kita diyan.
Ayoko na po. Wala na po. Inalis ko na po.
Ay kung kailan ko binitawhan at saka ka naaray.
Aray!
Tingnan nga natin ang kapangyarihan ng two twenty. Kidlat ng Panginoong Yahweh.
Ah!
Masakit pag Panginoong Yahweh, ano?
Masakit po.
Panginoong Yahweh. Hawak lang eh. Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh.
Ayoko na po. Aray!
Hawak lang.
Ayoko na.
Kaya mo pagkapangyarihan ko, supot. Ay, malakas din. Galing din sa kanya yan eh. <laughs> Sa Diyos din yun eh. Ubos yan!
Wala na po.
Ayaw ko na may mararamdaman tong sakit. Yung mga elemento, ikaw nagpadala nun.
Hindi po.
Ah, tatanda ka ha.
Opo.
Papabaunan kita. Ano? Dapat hindi ka sisigaw ng mga five seconds lang. five seconds dahil baguhan ka. Ha? Naintindihan mo?
Opo, opo.
Sige. Diyos, Diyos, Diyos. Yahweh Nisi. Yahweh Rafa. Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh sa kalangitan.
Ah!
Wala pang isang segundo, sumigaw ka na.
Ah! Aray ko, masakit na po. Ayoko na. Wala na po. Inalis ko na po lahat.
Tatanggalin ko kapangyarihan mo para di ka na makaulit.
Opo.
Diyos ko yun ng Diyos.
Ah! Ayoko na.
Ang sakit nito.
Ayoko na po. Aray!
Ito niyo, sir. Ikaw humawak, sir. Hawakan mo lang, sir.
Ayoko na.
Hawakan mo lang.
Ah!
Talagang ano, nag-ground siya.
Ayoko na.
Yan. Puti si sir, hindi pala bawi. Sa iba yan, ginaganyan-ganyan na ibang pasyente ko yan. <laughs> Yung iba, sinasampal na ganyan. Sabi ko, huwag niyo naman sampalin kasi hindi naman po masasaktan yung katawan ng ano, mangkukulam, katawan po ng kasama niyo masasaktan. Ito, hindi ko dinidinan ha. Pag ito dininan ko, ganito.
Ah, ayoko na.
Oh, ganyan, no. Alam mo na, ano. Wala pang perse kay hiya, ano na diyan.
Ayoko na to. Wala na po.
Patong lang eh. Ang bitawan natin.
Wala na po.
Ah.
Sir, kahit di talaga dinidinan yan. Kahit basta mahawakan lang.
Sir, di ko pwede malaman kung anong pangalan niya?
Ah, yan ang exciting part. Ah, ganta.
Sasabihin ko na po, 'wag niyo ng pisilin.
Sasabihin mo na agad. Oh, sabihin mo na, sabihin mo. Pangalan. Kilala niya?
Ano niya po, asawa ko ng kanyang
Sige, sige, sige. Okay na ako doon. Magsisi ka ha. Humingi ka tawad sa mga to ha.
Opo, opo, humihingi na ako ng tawad.
Mabuhay ka man ha.
Opo.
Kung mabubuhay ka ha. Hindi ka naawa dito sa mga to. Pinapasakit mo buong katawan. Yung bata, may kinalaman ka doon sa bata.
Hindi po.
Ay, mga elemento nakikita ko dito ang gumawa. Hindi eh, may tao eh. Sino yung tao?
Hindi ko po alam.
Baka ikaw?
Hindi po ako yun.
Pag ito'y sumakit, ikaw ha.
Hala, hindi po ako yun.
Hindi, hindi sasakit to pag hindi ikaw. Hindi nga.
Hindi po.
Ano mang ginawa mo sa puso niyan?
Sumasakit po.
Hmm. Oh, dami tinatanggal dito, brother. Malamang lagi yung ano, moody yan pag magkaka-period.
Yun po ay kasama pa po sa, ah, katabing bahay pa po ng aking biyenan yun, eh.
Ayan, yan.
Opo.
Siya, papatawarin niyo na lang din ha. Diyos na yung ipagpapasa Diyos natin.
Opo, hindi naman po namin inaano.
Nakailang manggagamot na kayo?
Marami na kaming napuntahan, eh, halo
Hindi nahuhuli yan. Ayaw tumigil lang.
halos ikot na po kami ng Batangas, eh.
Nahuhuli to.
Hindi ho, opo.
Ngayon lang. Ayun lang. Ah, nga ngayon.
Kasi yung pinupunta
Ano, <laughs> ngayon ko lang pala nahuli eh.
hindi niyo tulad yung mga pinupunta namin sadya ho nanggagagamot lang po talaga.
Ah, ay ano, ikay ano. Parang pasya ko sa iyo.
Magbabago
Naramdaman mo naman na ginagamot to, di ka?
Opo, magbabago na po ako.
Oh, ba't di mo tinigilan? Hindi ka na nahiya doon sa ibang manggagamot. Kapal na mukha mo.
Wala na po.
Pero pa sa kabila.
Wala na po.
Ang ulo nito. Pati mata, nalabo mata nito, sir.
Hindi naman.
Meron din sa mata eh.
Meron din. Mamali mali i ikot ho kasi ang sakit sa katawan niya minsan ho nasa likod, nasa puson.
Lula, yung lula. Hilo. Oo. Oo. Madami siya sa puso na nilagay.
Hanggang leeg, oo po.
Oo, yan hanggang ngayon nag-aalis sa puso.
Yung nakaraan nga po kasi talagang muntikan na po yang ma-opera sa appendix nga daw ho sa ospital. Eh, ngayon nagpa-ultrasound naman ho kami wala naman hong nakita.
Wala naman. Aba, itatanggalin ng walang dahilan.
Kaya nga po, eh.
Tamong kalokohan mo, ha?
Hindi na po.
Hindi ka na makakaulit sa akin pag ako'y nanggigil sa iyo.
Hindi na po.
Hindi ka na talaga makakaulit. Kaya kukunin ko na. Sa maya, may anak ka baga?
Meron po, 'wag po. Kawawa po.
Malaki na.
<chuckles> Hindi po.
Yan di tuturo mo sa anak mo.
Hindi po.
Ay, pasensyahan tayo. Dati ginigilitan ko.
Mm.
Mag manalangin ka sa Diyos na ikibigyan ng ba, ano, pangalawang buhay.
Opo.
At pag iwag mo sasayangin, pag ikay umulit, ay, magkikita kayo ng nanay mo sa impyerno.
Opo. Opo.
Nakita mo yung impyerno? Papakita ko sa'yo bukas.
Opo.
Diyan ka papatak. Yun, ang nanay mo, oh, inuuod. Mambabarang baga nanay mo, ba't inuuod?
Hindi ko po alam.
Sarado.
Wala na po.
Sigurado ka?
Opo.
Gigilitan na kita. Diyos na bahala, ha?
Opo.
Pasok sa vlog. Ate, balik. Tinamaan. Palibasi pa ulit-ulit na eh. Baka magkasakit yun, tinamaan eh.